Hello guys, so ngayon guys, nagluto nga pala ako ng ampalaya. Ito, tapos itlog. So sa ito lang yung ulam natin ngayong gabi kasi bitter tayo. Yan, ampalaya lang. So ito yung mga sangkap yan. Ginisa ko na yung sibuyas. So gulay-gulay muna tayo ngayon kasi wala muna, wala munang baboy-baboy. Gulay muna, mas masarap ulamin. Tapos sinunod ko na yung ampalaya. Yung mapait na ampalaya. So masarap naman siya guys, pa igisa-gisa nyo lang siya, tapos mawawala naman yung pait niyan. Dati di naman ako kumakain ng ampalaya. Ngayon na, ngayon na malaki na ako, gustong gusto ko na yung ampalaya. Dati yung bata ko, di ko favorite yun eh. Tapos sinunod din natin yung itlog. Kasi yung pag kumakain ng ampalaya dati, nung bata ako, di ano, di ano, di ko kinakain. Yung kinakain ko lang dyan yung itlog kasi napapaitan ako. Ngayon malaki na ako, na ano ko na, na sasarapan na ako sa mga gulay. So ginisa-gisa lang natin. And then pagkatapos yan guys, magisa-gisa natin siya ng ganyan. Ano na yan, yung parang ginigisa-gisa lang natin siya mabuti para maluto na. Kahit sino naman alam lutuin itong ginisang ampalaya. So sinunod na natin yung nagpapasarap dyan, yung Magic Sarap. Ayan yung ano, sikreto na malupit. So ayan, inano na natin. So luto na yan, ina-, nilagyan na lang natin siya ng pampalasa. So okay na siya. So yun lang guys, see you ulit sa aking next vlog.